Hi everyone! Welcome back to my channel. It's me, Liziel. So for tonight, we're going to talk about the Pag-ibig. <laughs> Arte mo, girl! Tigil mo yan! <laughs> Oo na nga ng arte, no? So hi everyone! Welcome back to my channel. It's me, Liziel Estoy. So ngayon guys, ay pag-uusapan natin ang tungkol sa Pag-ibig Loyalty Card Plus. OMG. Meron ba daw itong expiration or nai-expired ba ang ating Pag-ibig Loyalty Card Plus? At syempre naman, kung bago ka dito sa aking channel, huwag mong kalimutan ang mag-subscribe at mag-like sa ating video after mong mapanood. Yahoo! Thank you so much everyone and Happy Chinese New Year! So, ayun na nga. Yes, of course, direct to the point na tayo. Wala nang paligoy-ligoy pa. Ang ating pong Pag-ibig Loyalty Card Plus as valid ID plus ATM, yes po, meron siyang expiration. Yes, correct. Ang ating Pag-ibig Loyalty Card Plus as ATM, yes guys, meron po siyang expiration. Kasi, 'di ba, kung mapapansin ninyo, kahit yung mga regular or normal na ATM like savings account or kahit sa credit card, meron siyang nakalagay sa likod na valid through. So, ibig sabihin, yun ay kung hanggang kailan siya pwede. Makikita ninyo sa ating mga Pag-ibig Loyalty Card Plus dito sa likod, merong nakalagay dyan na valid through, okay? So, makikita nyo yan siya sa ibaba ng ating card number. Yung card number, yung malalaki na number. O, di ba pinakita ko na sa inyo yung Loyalty Card Plus ko? Yeah, so, sa akin dito nakalagay valid through 03/27. So, it means by March 2027 lang ito pwede yung ATM gamitin. So, kailangan ko mag-renew. And then, as valid ID naman guys, wag niyo siyang itapon kasi forever na siya na valid ID natin sa Pag-ibig. Feeling ko, sa tingin ko, itong ating Pag-ibig Loyalty Card Plus ay kailangan talaga natin siyang i-renew din pagdating ng araw na siya ay mai-expired na, okay? So, yun ang pagkakaintindi ko. So, nagbase lang ako guys sa ating mga normal na ATM at saka sa credit card. Pero as far as I know, itong ID natin sa Pag-ibig, itong Pag-ibig Loyalty Card Plus ay goods talaga siya forever. For lifetime na valid ID. Kasi ito mismo siya, wala siyang expiration. Yun nga lang yung sa ATM. Okay? So, syempre, pag na-expired na, edi magiging ano na siya, deactivated. Hindi na natin siya magagamit as ATM. Like, hindi na tayo dito pwede mag-deposit. Hindi na tayo dito pwede mag-withdraw. Gano'n naman yun eh, di ba? So, Now, let's proceed naman sa question ng ating isang viewer. Okay, disclaimer lang guys ha. So nakikita nyo sa liig ko, sisegue muna ako ha. Hindi yan ano ha, hindi yan kiss mark. Wala akong jowa dito. <laughs> Meron lang akong ano, nagpaparamdam na naman yung ano ko, allergy. So, ayun na nga, napaka-defensive mo girl. Bakit kailangan mo sa kanila i-explain? Pag-ibig lang naman ang concern nila. So, ayun na nga, ang question ng ating isang viewer. Kapag nakapag-claim ka na ba ng 10 years ng Pag-ibig lump sum sa Pag-ibig Fund, ay pwede ka pa rin ba mag-claim ng 20 years? Once na na-reach mo na yung 20 years ng Pag-ibig contribution, 20 years na paghuhulog sa Pag-ibig Fund. Yes naman, of course, pero baka mamaya ma-confuse kayo ha. For clarification lang, yung 10 years, that was before. Okay, that was before before. Ang ano na kasing natin ngayon, so paulit-ulit, 15 years and 20 years. Alright? So I think okay lang naman na ulitin ko ulit yung sinabi ko na wala ng 10 years kasi syempre hindi naman lahat nakakapanood ng video ko. Malay nyo, bago lang kayo dito, di ba? At least aware na kayo. Kasi alam ko noong 2020, after nung na-lift yung lockdown noong 2020, tinanggal na yung 10 years. Kaya naging 15 years and 20 years na lang talaga siya. Before talaga, tatlo yung pag-claim natin kapag umabot ka ng 10 years sa paghuhulog ng contribution, tapos naka 15 years, at saka 20 years. Ayun, so yung mga dati na nakakuha ng 10 years, dati-dati pa yon nung panahon na hindi pa tinanggal ni Pag-ibig Fund yung 10 years, okay? So pwede po yan, pwede po kayo mag-file. So pumunta lamang kayo sa Pag-ibig Fund. Make sure lang po na talaga naka 20 years kayo ng Pag-ibig contribution, alright? So pwede mo siya i-inquire sa Pag-ibig Fund at saka pwede mo rin naman i-check yan sa ating virtual Pag-ibig account. And then, pwede na rin po natin yan i-file through online kahit hindi ka na pumunta ng Pag-ibig Fund. Okay guys, dito lang nagtatapos ang ating discussion for tonight. Again, it's me, Liziel. Liziel Estoy. God bless everyone and then Kong He Pa Choy. Bye-bye!